Here we go. No, maayong adlaw sa tanan. No, diha sa Visayas ug Mindanao, no, mga higala. Maayong adlaw ninyong tanan, no. Buntag man diha udto or hapon, no. Hinaot nga <clears throat> naa mo sa maayong kahimtang. <laughs> So, og siyempre diri sa atong mga nia sa Luzon, no. Magandang araw sa inyong lahat. Challenge accepted ba? <laughs> So, i-ano lang natin, pag-usapan lang natin ano, itong mga bagay-bagay na hahamon sa ating mga sarili kung paano tayo mag dedesisyon, no? Paano tayo titindig sa ating mga prinsipyo at paninindigan, no? Kung sa Bisaya, sa atong mga baruganan, sa atong mga prinsipyo man pud siguro, no, sa Bisaya. So, ang kapansin-pansin kasi ngayon, ano, kaya may ang pamagat natin diyan eh, icha-challenge natin ang mga panatiko nila, no? Ang kapansin-pansin kasi ngayon, katulad nung 2015 hanggang halos 2022 ay talagang talamak, no? Kung ano ba yun sa Bisaya, naglipa na yung nag-spread og maayo, no? Ang social media, no? Yung mga trolls, grabe, no? Pabalik-balik yung mga kunuhay mga achievement, no? Kunuhay yung kanilang mga nalampos, no? Yung mga magagandang nagawa daw, ha? Ni Duterte, no? Kahit panahon pa nung mga tokhang o mga pagpatay ay naglipa na yung ano, yung pag-build up, no? Yung pag-build up sa mga Duterte, no? Kahit sa kanyang mga tauhan, kaya nandyan yan si Bato, yung mga ang sino pa mga nandun, mga kasama niya dati, no? Sila Wigere, sila Cesar Montano, no? Ang daming lumalabas sa social media. Mapa TikTok, mapa Facebook, mapa Reels, puro ano, puro ang galing ni tatay, <laughs> no? So, kahit kay Quiboloy, gano'n din, ano?
Malaki daw naitulong kay Duterte, kaya saluduhan, mga puro pagpapa-build up, puro pagtutulak, paibabaw. So magbigay ako ng ano, ng isang na-encounter ko sa Facebook. <clears throat> Just halos kahapon lang, no? Bagamat hindi ko naisip agad. Pero mga nagdaan pang linggo, noon, matagal na. Palagi yan may mga dumadaan sa ating, ano bang tawag nun? Sa ating, parang sa ating screen. <laughs> May tawag yan eh. Pero yun nga, lalabas doon, kung ano-ano mga pinopost na kesyo kagalingan o kaayuhan nga gihimo niining mga tawhana, no? Mga kahit sino, yung mga alipuris ni ano, mapa Sara, mapa Duterte, Digong, mapa Baste, mapa itong si Square Mukha, si <laughs> pasensya na kung nasabi kong square mukha, no? Si Bong Go, lahat ng alipuris niya, no? So ito, magbigay lang ako ng sample. <clears throat> Siguro kayo ganun din pag nanonood kayo sa Facebook, sa Reels, sa TikTok, bigla na lang lalabas yung mga pagbi-build up. Kaya ang masasabi ko, kumikilos na naman yung propagandista nila, yung kanilang mga trolls army na kumikita na nga dahil maaring mga vlogger yan, mga influencer yung pinanggagalingan ng mga post. Kaya malamang kaysa malamang ay sweldado nila na, no? <clears throat> Mga trolls farm, no? Unsay buot pasabot ana, murag naa sila plantasyon, naa sila mga tao nga tagatanim. Dili sa bukid magtanim, kung hindi sa Facebook, sa Reels, sa YouTube, sa TikTok magtanim. Nang ano, itatanim nila yung mga propaganda ng kunuhay ay achievement, mga nahimo kuno ng ilang mga nasa bang screen ko, ng kanilang mga amo, no? So kahit sino man sila, sila Bato, sila Bong Go, sila Quiboloy, sila Sara, sila Digong, may mga tagatanim, nagkakalat at may panawagan pa, no? So makakapagpa-impress, no? Makakapagpa-impress sila sa hunahuna, sa isip ng tao na aba, eh talagang ang dami pa ring bumibilib, <laughs> no? Pero cha-challenge nga natin kayo, no? Cha-challenge nga natin sila mamaya-maya, no? So papakita ko lang ito.
So gano'n din 'yan ano, yung mag-ama, no? Ito ngayon, 'yan. So, kung nakikita nyo yung nasa kanan, yan yung na-encounter ko sa Facebook, ano. Kunyari yung mga achievement, mga nagawa daw ni Duterte, no? Kung mapapansin nyo, March pa, 19, 2020, palakihin natin. Yan. Nanggaling sa isang FB page na o FB account na I Love Duterte, no? March 19 pa, tingnan nyo mga kaibigan, mga kaigsunan, 2020, no? So, apat na screenshot ko yan, pero hindi ko na nilagay ang iba, no? Kasi puro pagbi-build up, puro propaganda. Tingnan nyo mabuti, no? March 19 pa yan, 2020, so talagang gawain na nila yan na maglalabas ng kung ano-anong mga propaganda, pagbi-build up ng kanilang amo o kanilang politiko. So, kung titingnan nyo yung nasa gitna, marami mga sinasabi, no? Inumpisahan doon kay Noynoy, kay Cory, na parang wala daw nangyari. Tapos hindi man lang binanggit yung kay Erap at yung kay GMA, no? Parang ipinapalabas nila na yung problema is Noynoy lang at Cory lang, no? Walang problema doon kay Ramos, kay GMA, kay Erap, na kayo mismo ay saksi na talaga namang grabe ang korupsyon din ng panahon ni <clears throat> GMA. <clears throat> Pero dahil nung 2016, makikita nyo agad na kumo magkakampi. Magkakampi sila Erap, tumulong sila Erap, tumulong sila GMA sa kampanya ni Digong. Wala dyan. Tingnan nyo, may nakita ba kayo dyan? So wala man silang pasaltik o ano bang tawag nun? Wala silang ano man lang doon sa GMA at Erap administration noon. So ayan, may nakasulat diyan na sa panahon daw ni Duterte, nadagdagan daw ng 1,000 yung pensyon, may 47 billion daw na inallocate para sa Manila Bay, nagbigay daw ng Universal Health Bill, etc., etc., etc. Mayroon pang 15 billion daw ng sa Marawi, no? So puro propaganda, puro build up. Wala diyan yung mga anomalya. <laughs> Wala diyan yung patayan, wala diyan yung tokhang na hindi mo malaman, wala din diyan yung mga Pharmally, no? Wala din diyan. So, tingnan niyo yung bandang kanan, no? Sa bandang dulo may nakasulat, Proud Dutertad, Dutertad, John Mark Escalona. Tapos may nakasulat pa, hiniram ko lang to. Tapos tingnan niyo yung bago yung mukha ni Duterte, na halata namang edited lang ang mukha niya dyan, ay ikalat agad ng malaman ng lahat. So, nakakatakot ito dahil gumagana na naman yung kanilang mga propagandista, no? Kinukuha na naman yung ating loob, no? Ang ating pagpapasya, lalo na ngayong mayroong eleksyon na darating at mapapalaban na naman yung mga alipores ni Duterte, ni Quiboloy, no? Ng grupo ni Quiboloy at Duterte. So, sa dami-dami ng kanilang pagbe-build up, no? Nakukumbinsi yung mga kababayan natin na magaling naman pala to, no? Dapat siguro nating iboto uli. Bakit nyo ba inaapi ito? Eh sa dami naman pala ng nagawa nito, no? Bakit kailangan nating <clears throat> palitan? Eh magaling naman pala ito. Sa dami ng mga nakasulat diyan, hindi ko na nga naisama yung pang-apat na screenshot ko. Pwedeng sigurong nasa 30 mahigit yan, no? 40 mahigit yan na sinasabi nilang nagawa ni ganito, ni Duterte. May naalala lang ako, panahon ni Ferdinand Marcos Sr., nung pinapalayas din niya pinapalayas din siya sa Pilipinas nung EDSA Revolution. Ganun din, no? May propaganda din noon. Hindi nga lang sa Facebook dahil wala pang Facebook nung araw. Pero may propaganda rin sa radyo at mga telebisyon na kesyo maraming nagawa. Yung Manila, ano ba yun? Manila Theater ba yun? Yung pinagawa ni Imelda Marcos, San Juanico Bridge. Napakarami. So, yung mga minsan lang makarinig ng balita ay talagang mapapahanga at mapapabilib. <clears throat> Kahit sino, mapapahanga at mapapabilib. Hindi na natin pag-usapan kung yung bang mga proyektong yun ni Ferdinand Marcos Sr. ay walang anomalya o meron. Ipagpalagay na lang natin wala kahit meron. Ganon din dito kay Duterte. Ipagpalagay na lang natin walang anomalya at marami nga siyang nagawang proyekto, no? Bagamat hindi natin na sinasabi yung anomalya sa Pharmally, kriminalidad sa patayan, huwag muna. Ito na lang kunyari ano, mga achievement niya. So talagang makukumbinsi ka diyan. Pero ang tanong, ito ang challenge ngayon, ano? Huwag kayong bibitaw, mga <laughs> kaigsuonan, no? Huwag kayong bibitaw, mga kababayan. Ang challenge natin ganito lang naman kasimple. Huwag na tayong lumayo. Ipagpalagay natin sa pamilya natin. <clears throat> Ito ang challenge ko sa inyo. Sa pamilya natin, miyembro ng pamilya natin. Kunyari anak mo, no? Ang anak mo nagbibigay lahat sa iyo, lalo na nung nagkapera na, nagkatrabaho na. Pinabahayan ka, binigyan ka ng allowance monthly, ikinuha ka ng mga insurance, no? Life insurance, kinuha ka pa ng <laughs> kahit malayo pa yung paglilibingan ng mga magulang. So, ang daming ginawang kabutihan ng iyong anak, no? Ito lang yung ano, isang halimbawa, isang halimbawa natin, no? Pinag-aral yung mga pamangkin, tinutulungan yung mga kapatid. So napakadaming ginawa nung iyong anak, no? Ngayon, napasama sa isang inuman, napasama sa isang barkada, o naglakwatsa sila kasama ang mga iilang barkada. May nangyari kunyari na pangre-rape doon sa isa nilang kasamang babae at yung anak mo ang involved. Ang tanong, ito ang challenge. Kumo ba ang anak mo ay gumawa ng napakaraming kabutihan sa iyo, no? Binigyan lahat ang iyong mga kung ano-anong kahilingan. Napakabait sa iyo. Mano dito, magmamano doon, opo dito, opo diyan, no? Pero na-involve kunyari sa isang panggagahasa. At natural, yung biktima maghahabol. Ang tanong, kumo ba napakadaming ginawa ng anak mo na kabutihan sa iyo ay magiging konsentidor ka? Ano yung kasagutan nyo dyan? Walang pinag-iba yan dito sa mga nangyayari, no? Kunyari na lang itong mga Duterte ay gumawa ng napakadami.
Pero may krimen, no? Sa dinami-dami ng ginawa, may krimen na nangyari. Yung patayan. Na hindi lang isa, <laughs> kundi libo-libo. At may korupsyon din. Anomalya, yung sa PhilHealth, yung sa Pharmally, yung kay Wigere, no? So, challenge sa inyo yan, no? Dahil ba sa may mga nagawa siya kunyari na kabutihan, ay babaliwalain mo yung kanyang kasalanang pagpatay? Idagdag pa natin, kunyari may anak ka uli, no? Bukod sa sinabi ko kanina na anang rape o nanggahasa, ganon din ang sitwasyon. Binigyan ka lahat-lahat ng anak mo. Pero sa dami-dami ng ibinigay, napakabait sa iyo, sa inyo mga bilang magulang, na involved ngayon sa riot, no? Nakapatay. Ngayong huhulihin na, itatago mo ba? Kukonsintihin mo ba? Yun ang tanong lang dyan, no? Yun ang challenge natin sa mga patuloy na nabubulag, no? Patuloy na nabubulag doon daw sa mabuting ginawa o mga marami din naman daw ginawa. Bilang sa isang pamilya na pwede mong ikumpara yung sinasabi kong challenge mula sa pamilya hanggang sa maging komunidad, hanggang sa buong bansa, no? Yun lang ang challenge, no? Magiging konsentidor ka ba? <clears throat> Dahil ba sa may mga nagawa ang anak mo o ang isang politiko, no? Ay magiging konsentidor ka ba sa krimen na kanya rin ginawa, no? So, <laughs> nasa inyo 'yan, no? Yun lang naman lagi ang sinasabi natin, no? Kahit sa mata kasi sa mata ng batas, no? Once na may ginawa kang krimen, eh dapat panagutan mo 'yan, no? Ganon din naman sa mata ng Diyos, no? Kung may ginawa kang krimen, pananagutan mo 'yan. Hindi kasi po pwedeng may ginawa kang 30 kabutihan, ay sasabihin mo nga, pwede ba? Huwag niyo na akong hatulan dyan sa pagpatay ko. Pwede ba? Huwag niyo na akong hatulan dyan sa nabiktima ko ng panggagahasa o sa pangre-rape. Di ba hindi po <laughs> pwede yun? Dahil ang kasalanan ay kasalanan, no? So, Challenge uli. Sabi ko nga, yan ang challenge natin sa mga patuloy na nagbubulag-bulagan, patuloy na nalilinlang, patuloy na nagiging o magiging konsentidor kayo habang buhay. Dahil sa kababayan, dahil sa kapwa Bisaya nato, magiging konsentidor ba tayo? Ha? Yun ang challenge natin sa kanila, no? So mga kaibigan, challenge accepted ba? <laughs> Kakasa ka ba? Yun lang kasi ang ano ko, no? Bilang si Cardo Kritiko, yun ang isa sa mga gusto kong i-ano natin sa kaisipan ng ating mga kasambahay, mga kasama, no? Na patuloy na nagbubulag-bulagan, no? Yun ang gusto nating ipaabot sa kanila, no? Kaya kaibigan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, no? Paki-subscribe at paki-comment, paki-share nito, no? At siyempre, huwag mong kalimutan, pag nag-subscribe ka, huwag mong kalimutan <clears throat> pindutin yung notification bell para lagi kang mayroong tawag nito, mayroong every time na mayroon akong post, kaya makakarating sa iyong YouTube, what we call this, sa iyong cellphone o computer man yan. Okay, mag-ingat tayong lahat at amping yung mga Bisaya po, no? Amping tantanan.